Okay guys, proceed na kami. Nakatagos na kami ng ta- tunnel. Proceed na kami ng Batangas. Ah, mga bata, namasko. Malalaki na. Dati malilinggit lang yun eh. So, dito kami ngayon sa ano, ah, Maragondon, paglabas ng tunnel. Batangas na yan dyan sa dulo. So, medyo marami na palang riders pagdating ng tunnel. Kala ko wala. So, dito madalas dito mag checkpoint eh. Oo. So, dito mayroon tayo mga checkpoint dito. Kasi nga minsan may mga ordinansa talaga dito na pag ano ay bawal talaga dito yung ano, pagmamatulin. Slow down lang, thirty K P H lang. So yung resort dyan sa baba, eh. Marami resort dito eh. Magbabangka ka papunta doon sa isla. <coughs> So yung yung nasa gilid natin sa kanan, dagat na yan. Tapos pag nagbangka ka naman doon sa isla ng marami dyan, yung sa may ano, iba, iba, isla. Ibaan ba yun? Iba? Ewan ko ba yun? Napuntahan namin dati. twenty pesos lang. twenty pesos entrance, sanctuary. Okay ah. Tapos yung bangka, isang daan isang biyahe. Alam ko isang daan per head eh. Isang daan, you know, Maragondon Sanctuary. So, yan talaga siya. Maliligo sa dagat. Hindi masarap maligo pag lalo ngayon ay magandang panahon, hindi masyado mainit.
Dagat, di kami maliligo. <coughs> Kami dadaan lang. Kami pupunta lang ng uh, Kaybiang Tunnel. Tapos, yun nga, natagos na namin. Didiretso lang daw kami ng Batangas. Batangas, Tagaytay. Ayan. Tatawa ko sa mga bata eh. Pumatay daw kay Lapu-Lapu si Magellan. <clears throat> O sino magko-comment dyan? Sino ba nang pumatay talaga kay Lapu-Lapu? Inigo, sino pumatay kay Lapu-Lapu? Sige nga. <clears throat> Oh, kay Verceles. Seiya, ano sino pumatay kay Lapu-Lapu? Sabi ng mga bata dito, si Magellan daw. So, dami na talaga nag-ano dito, oh. Kung gusto mo talagang mag island, ayan. Dami nila, oh, babangka ka dyan eh. <clears throat> Mag-island hopping kayo, yan. Dami dyan. Sa lahat ng mga Falcons Riders, shout out sa inyo. Hindi naman tayo nagra-rides. Kaya nagsulo na lang muna. Sige lang natin kakamiting, wala namang biyahe. Walang relaxing. Dapat kahit dalawa, tatlo, takbo. Pag in-schedule, pag hintayin yung iba. Kaya kung may mga trabaho naman, hindi talaga pwede. Hindi natin mabubuo yan. Hihintayin natin na mabu- magkaroon ng walang trabaho. Ay, kailan pa? Sabi sa kanta, pagputi ng uwak. <coughs> Lo. Ay, sa susunod niya, madami na yan sasama.
Kaya solo-solo na lang muna. Habang malakas pa, mag-rides tayo. Habang kaya pa. Dahil pag hindi na natin kaya, andun lang tayo sa isang sulok. Sa bahay. Hindi na natin kaya magmotor. So hindi na tayo makakapag-rides ng kagaya ng mga gantong pagkakat-, pagkakataon. So enjoy na lang natin ang buhay habang kaya pa. Kahit panggasolina lang, pwede na yan. Larga. Kahit di na kumain. Sa may tubig. Joke lang, kain tayo. Mahirap naman di kumain, di lalong hindi tayo ma kapag di tayo mag-i-enjoy. So dito na tayo sa province of Batangas. Ito na yung boundary. <coughs> Province of Batangas, boundary, highway, Rivera. Yan, documentation, kailangan yan, mahalaga yan eh. Mahalaga yung mga documentation para may remembrance. So, welcome to Batangas. Ito na po tayo sa Batangas. Batangas. Didiretso na tayo ng Batangas. Alam ko ang unang ano nito ay Nasugbu. Tatagusin. Nasugbu, Batangas. So, takbo lang natin ay forty-five to fifty. Ayos lang to. Bawal nga dito magmatulin daw. Lagi may mga nakapaskal na thirty K P H naman. Sobrang bagal naman kaya nun. Okay na rin to, forty. forty, fifty. So may mga nagagawa ng mga drainage dito. O mga ano, water ano ba yan? May mga tubo.
Dito okay pa dito pag dumaan ng gabi, medyo maliwanag dito sa Batangas. Pero pagdating doon sa mga Ternate, Kaybiang, dilim dyan. Napadaan ako isang beses dyan eh. Ah, dalawa na. Alas siyete ng gabi. Alas otso. Napakadilim. Hindi ako nakapagsuot ng vest. Sa susunod magsusuot na ako. <coughs> Mahaba rin to. Itong bundok na to. Talagang pag gusto mo talaga mag-relax dito ka. Sariwa ang hangin. Yun. Picture taking. O yan. Kinis ang daan. <coughs> Nang dati ng panahon, hindi, hindi, hindi ito natagos ng Cavite yung Batangas dito. Nang dahil dyan sa nag-project na yan, yung tunnel na yan, tinago, binutas nila yung bundok. Pwede pala yun. Yun, tumagos. So, pwede mo nang ikutin yung Cavite, Batangas. Ah, may big bike sa likod ko ah. May naririnig akong ano. Oo, ngayon, meron niya. Yo, ganda. Sarap. Lalaki ng gulong eh. Talagang kahit ihiga mo pwede. Yun oh, sundan natin oh. Sundan natin yung ano, yung big bike. Sundan natin yung big bike. Yun, ay tumigil ang dalawa. Antik. <laughs> Babalik lang pala. <laughs> Tumigil. Susunod sana tayo sa big bike eh. Ah, tulin ang tricycle. <laughs> Ayun oh, dinakdak yung tricycle eh, tulin eh. Maya-maya, andyan na yung big bike sa likod. <laughs> Bumilis din siya. Buti, bumilis-bilis din si, no, Voltron.
Ano ba to? Ito na yata yung Pico de Loro eh. Tama ba? Ito nga yun. Pico de Loro. Ayan, no. Tulin ng tricycle. Ito yung Pico de Loro. Yan.